Magandang araw po sa inyong lahat. Turuan ko na po agad kayo na makapag-English. Okay, dito na po agad tayo sa ating halimbawa. Kamusta ang pelikula? Kapag in English po yan, yung how was, kamusta. Tapos yung ang pelikula, the movie. How was the movie? Okay? Sa panghalimbawa, kamusta ang pagdiriwang? How was the party? Okay po? So, ang itinuturo ko po sa inyo dito ay ang makapagbigay po kayo ng ideya na gusto nyong malaman kung anong nangyari sa ating pinag-uusapan. At ang pinag-uusapan po natin dito ay maaaring itong pelikula, pagdiriwang, laro, pagsusulit, hanggang dito sa meeting. Okay, yan po ang ating pinag-uusapan. Inaalam po natin kung anong nangyari dito po sa pinag-uusapan natin ito. Okay, nang ibig sabihin ay yung aking kinukumusta ay nangyari na. Okay, nangyari na itong panunood nyo ng pelikula, nangyari na itong pagdiriwang, nangyari na itong laro, itong pagsusulit, itong kasalan, itong kompet- kompetisyon. Nangyari na po lahat yan. Kinukumusta po natin. Inaalam natin kung, kung anong nangyari dito sa pinag-uusapan nating mga ito. Okay? Para masabi po natin na, na ito pong pelikula ay nangyari na, itong pagdiriwang ay nangyari na, itong laro ay nangyari na, kailangan po ang linking verb po natin gamitin ay was. Ito po ang senyales na ang inyong tinatanong ay naganap na. Okay? Yan po yung gamit ng was. So, pag sinabi kong how was, kamusta, ang, kina, ang, kinu, ang kinukumusta ko po o, o ang kinakamusta ko po ay, ay dapat naganap na. Okay? At yung naganap pong sinasabi ko, ang tinutukoy ko po ay itong ating pinag-uusapan na nandito sa baba. Okay? So, kung mapapansin nyo rin, naglagay ako ng ang. Ibig sabihin ng ang, kapag in English po yan ay the. Na ang ibig sabihin ay yung pelikulang tinatanong ko ay alam mo rin. Kaya may the dito. Yung pagdiriwang na tinatanong ko ay alam mo rin. Okay? So, pag pinagsama-sama po itong how was, saka itong the, ang naibibigay po nating ideya ay meron kang tinatanong na naganap na, na alam rin noong iyong tinatanungan patungkol sa, sa isang subject.
na kung saan ay alam rin ng iyong tinatanong. Okay? So, yan po yung ideyang naibibigay natin. So, pag sinabi mong, kamusta ang pelikula? How was the movie? So, tinatanong mo kung kumusta ang pelikulang kanyang napanood na. Okay? Na alam ko rin yung pelikulang iyon. Okay? So, yan po yung itinuturo ko sa inyo. Kung gusto nyong kamustahin yung pinag-uusapan natin na nangyari na, pwede nyong gamitin itong how was. Okay? Bali yung ating pattern po sa paggawa ng tanong para makapagbigay ng ganitong ideya ay question word, na itong question word po natin ay yan po yung, yung salitang pantanong at ang ginamit po natin ay how o kamusta sa Tagalog. Tapos kailangan natin magdagdag ng linking verb para ang maipaalam po natin doon sa ating kausap na Amerikano ay ang, gust- ang kinukumusta po natin ay pangyayari sa nakaraan. So ang ginamit ko po ay was. Okay? Tapos, siyempre, ang kailangan natin ay yung pag-uusapan natin. At ang pag-uusapan po natin, ang uri po ay noun. Ito po yon, yung pelikula, pagdiriwang, hanggang dito sa meeting. Puro noun po yan, ang uri niya. Okay, tapos question mark sa dulo kung isusulat nyo yung tanong. Okay, yan yung pattern natin. Yan yung tamang pagkasunod-sunod ng mga salita sa Ingles. Okay? So, kamusta ang kompetisyon? How was the competition? So, ganyan lang po kasimple. Okay? Pero, gamit na gamit po yan, di ba? Pag lalong-lalo na pag nagkakamustahan po kayo. Okay? So, sana makikipag-aralan po ng maigi ito kasi ito ay magagamit nyo rin po agad. Okay po? Maraming salamat po.